Tatay na may kapansanan sa pandinig at pagsasalita, lolo at lola na naninirahan sa maliit na tahanang ito at ang tanging inaasahan ay mga tulong na mula sa ating gobyerno. Pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang tunay na ugali ng Pinoy na dapat nating ibalik. Magandang araw po mga kadodoy. So nakikita nyo po ngayong araw po na to, nandito po tayo sa isang maliit na bahay po dito sa Barangay Kalawakan proper. At meron po tayo isang binisitang lolo at lola ho na nakatira ho dito sa maliit na bahay po na to. Mahirap po ang kanilang pamumuhay. Tayong kwento ho sa akin nung taong nagdala sa akin dito na sila lamang po ay umaasa ho sa ating gobyerno ho. So meron po silang kasama sa bahay ho na may kapansanan. Hindi nakakapagsalita, hindi rin ho nakakarinig. So tara, samahan niyo po ako mga kadodoy. Tao po.
Tuloy po.
Nay, magandang araw po.
Sige po, hindi ko.
Ayan si nanay. Nay. Kaya po ako pumunta po dito sa lugar po ninyo. Gusto ko po kayong makita po personal. Kasi po may nakapagkwento po sa atin na isang kaibigan po na gusto po nila na madalaw ko po kayo dito mismo sa bahay po ninyo. At makita ko po yung kalagayan po ng pamumuhay po ninyo.
Ay, ito, ganito lang. <laughs> Hindi na makapagpagawa ng bahay. <laughs> Walang pampagawa.
Mhm.
<laughs>
Sino po ang kasama niyo po dito sa bahay po ninyo?
Ito asawa ko.
Mm.
Ando sa Manong Rogelio doon siya.
Nagtatrabaho po ang asawa niyo po? Wala pong trabaho si Lolo?
Matanda na.
Mm. Ilang taon na po si Lolo?
Bay, may 80 na yun.
80 po. Kayo po, Lola, ilang taon na po?
Ngayon din.
80 po kayong parehas. Asan po yung mga anak niyo po?
Ala.
Wala po kayong mga anak po. Kayo lang pong dalawa ni Lolo.
Ito.
Si tatay po, ano niyo po?
Kapatid ho namin bunso.
Ah, kapatid niyo pong bunso si Lolo.
Sa pulang nagkasakit nga, hindi na nakatarbaho. Yun hong pag-igib ng mineral, isang galon.
Mm.
Hindi na, inihahatid pa rito ng mga ano, yung nagde-deliver.
Hindi po nakakapagsalita si Lolo. Hindi rin po nakakarinig.
Hindi. Sa pool siya, inianak.
Ah. Eh, paano po niya ako maintindihan? Sa ano lang po, sa Mustra, opo.
Oh, mustra. Mustrahan.
Kamusta naman po ang buhay-buhay po dito sa lugar po ninyo?
Ay wala, ganito lang. Kami, kaya la kami may naibibili ng paunti-unti ng bigas.
Mm.
Yung kasali kami, kasama kami sa 4Ps at saka sa kawan,
Corpus po.
Senior.
Senior po.
Kaunti lang naman nakukuha. Tsaka pati bigas.
Oo. Yun ho ang pinagkukunan ho ninyo.
Senior, sa 4Ps.
Kayo ng tatlo na lang po, ano? Wala po kayong anak. So,
Ay noon, nakakapaghanap buhay yan. Yung hawan-hawan, tapos hahasi ka ng palay, yung gano'n.
si tatay po dati nakakapaghanap buhay po siya.
Oo, katulong yung mister ko noon. Malakas pa noon yung mister ko. Ay ngayon, wala na.
Ano po ang hanap buhay po nila dati?
Natulong siya ng pagkukuan dyan. Yung sa kaingin, nagtatabas-tabas.
Nagtatabas-tabas po. Para ho meron kayong pangkain po araw-araw.
Mm. Mm.
Ngayon po, ano na hong pinagkakaabalahan po ni Lolo?
Wala na.
Yung mister niyo po, hindi na po kaya magtrabaho. Tanging sa mga natatanggap na lang po sa gobyerno po natin, yun na lang po ang tanging inaasahan.
Mm.
Magkano ho natatanggap niyo, Lola, kung pwedeng malaman?
Kuwan, doon sa 4Ps, 2,000.
Sa isang buwan po yon.
Mm.
Kung sumasapat naman po.
Hindi rin. Nagkakautang pa rin kami.
Eh, paano po yun, Lola? Pagka minsan nagkautang po kayo, saan kayo kumukuha ng ibabayad po?
Ay di, doon din.
Doon din po. Kumbaga, pagdating po ng matatanggap po ninyo, meron na po agad pupuntahan.
Mm.
Babayad do sa utang.
Ibabayad sa utang. Pagka nakabayad, utang uwi. <laughs> Ganun lang.
Pero dito po, Lola, sa gawin na to, may kuryente naman po kayo.
Mm.
Pagkagabi po may ilaw. Okay.
Meron.
Paano po kayo pagka po umuulan po dito sa bahay po ninyo?
Abay, di dagat yan. <laughs>
O dagat. Ay, bumaba po dito. Bumaba po pag umuulan po.
Oo nga.
Dinadaanan po pala ito ng tubig.
Maraming tubig na dinadaanan. Kaya yung mga basurang yan, yan ay aming dililinisin at aming tatamnan ng halaman. Mga gulay.
Pag umuulan po, Lola, dumadaan yung tubig po rito.
Diyan.
Pero kumusta naman po yung bahay niyo po, Lola, pagka malakas yung ulan po, talagang malakas po?
Ano bang bagyo yung dumaan ng pagkakalakas eh? Hindi ito bumagsak kaya. Hindi.
Biyaya po ni Lord, iningatan po kayo, ano?
Siguro,
Pero medyo delikado na rin po pag medyo malakas yung ulan.
abay, oo.
Ano po ginagawa niyo kapag ka po malakas yung ulan at dumadaan po yung mga tubig?
Aba, ay di, permit kami doon.
Magkasama po kayo ni Lolo sa loob, tsaka ni Tatay.
Mm.
Nanalangin na lang po kayo doon.
Mm.
Gaya ho ng kinuwento niyo po sa akin na kayo po ay Tatlong nakatira ho dito sa bahay ho. At si tatay, kapatid po ninyo, ay stroke na po. Tama po ba?
Na-stroke, magaling na, magaling na yan.
Ah, medyo nakarecover na po siya.
Oo, ay yun nga lang, hindi makatrabaho.
Parang naikwento niyo po sa akin kanina, ano po yung sakit po ninyo?
Ay wala akong sakit, kundi ito lang tuhod.
Tuhod po.
Masakit.
Ano po yun?
Rayuma.
Rayuma.
<laughs>
<laughs> Dala po ng katandaan po, ano.
Mm.
Pero isang araw po, Lola, meron akong ibibigay po sa inyo para dyan sa rayuma nyo. Kasi yung nanay ko po, kung di nyo po na itatanong, nanay ko po, Lola, nagkabalubaluktot na po ganyan yung kamay.
Mm.
Nagkaroon naman po siya ng osteoarthritis. Yung nanay ko po talagang mga nakaganyan na po yung kamay.
Mm.
Tapos, ayun, yung tatay ko po yung nagbibideo. Siya na po yung nagpapaligo. For 5 years, siya na po yung nagpapaligo, siya na po yung nagbibihis sa nanay ko. Hindi na rin po siya nakakalakad ng masyadong malayo, sobrang bagal na lang, tapos lagi namamaga po yung paa.
Mm.
Pero sa biyaya po ni Lord, ngayon ho, nakakasama na ho namin si Mama. Bibigyan ko po kayo ng iniinom niya pagka ano, di niyo po i-try. Pwede rin po yun sa mga ganyan, sa mga rayuma.
Ito, ito na-stroke nga no, hindi lang matindi, nakatulad ng ibang unang tatabi.
Malaking bagay po yan.
<laughs> Ganito.
May iniinom pong gamot si tatay.
Ah, gaya na.
May iniinom po siyang gamot.
Oh, hanggang ngayon meron.
Ano po iniinom niya pong gamot?
Are, na, high blood yan eh.
Nay, pasok na po ako, Lola.
Oo, pasok kayo.
Ayan.
Yan.
Maintenance po ni tatay po to.
Mm.
Pag nagkaroon po ng pagkakataon, Lola, magdadala po. Ubos na po ata. Ah, ito po.
Ubos-ubos na yan, meron pa dyan.
Meron pa po dito. Ano po?
Yan, yan na lang. Mahigit 1,000 yan. Di mo man <laughs> tinatanong.
Mahigit 1,000 po ito.
Oo. Isa, dalawang banig yan at saka 5 peraso.
Picture ko po na ha, para... Ito lang po ba? Ito lang.
Mm. Yan at saka 5 peraso. Wala nang natitira kundi rin na lang.
Ito po isa. Eh, parehas lang pala.
Yan, ubos na.
Ay, ganun din.
Oo,
Ano kaya pangalan ng isa po?
pare-pareho yan.
Alam niyo po mga kadodoy, si nanay po, 80 years old na po kayo, mahigit pa ano?
80 taong gulang na po. Silang mag-asawa po. Wala po dito si Lolo eh dahil umalis daw po. So si Lola po yung naabutan natin dito sa bahay. Ang tanging kinabubuhay po nila ngayon, yung pong
Yung sinasahod na kaukaunti.
Opo, yun ang gagaling ko sa ating gobyerno. Sa bukod ho doon, wala ho silang natatanggap na kung ano. Sa mga kadodoy ho natin na may mga mabubuting puso ho na nais magpaabot ho ng tulong kila Lola Loriana po, pwede ho kayong mag-message ho sa akin para magdala ho tayo para sa mga nagnanais ho na magpaabot ng tulong para po sa mag-asawa po. Sa mga nagnanais po na magpaabot ho ng tulong mga kadodoy para po sa pamilya po nila Lola at saka ni Lolo, pwede nyo akong i-PM para muli ho natin silang mapuntahan dito, mabalikan ho sa lugar po na ito. At Lola, meron po kaming munting dalang regalo po sa inyo. So hindi naman po kalakihan. Maliit na bagay lang naman po. Nawa po kahit papaano makatulong po sa inyo. Tara po dito. Dito po tayo sa labas po. Kaya niyo po ba maglakad?
Oo, kaya.
Malakas pa si Lola po, ano?
Sabi ng iba,
Kaya may dala po kami, Lola.
salamat ho ng marami sa inyo.
Biscuit po para pag nagkakape po kayo ni Lolo, tsaka ni tatay po. Mayroon po kayong kakain, meron pong itlog.
<laughs>
So, ulam po.
Salamat ho ng marami.
So, Lola, nawa po makatulong po sa inyo itong...
Oh, daiba niya naman, salamat po ng marami.
Meron po kami dalang gatas po, Lola. Ayan. Ayan po, Lola. Para po hindi na po kayo mamumroblema po. Para pagdating ho ng blessing niyo po sa gobyerno po natin, may pandagdag po ito.
Sa kuwan, doon eh.
Oo, kahit pa paano po makadagdag po sa pangailangan po ninyo. Ano po masasabi niyo, Lola?
Ay, sa amin talaga hong maraming maraming salamat sa inyo.
Masaya po kayong...
Hindi kay sasayan niya. <laughs>
<laughs> Lola, yan po ang madala ho namin yan. Meron po mga nagmamahal ho sa atin sa DodoykotoTV. So baka gusto niyo pong pasalamatan si Tita Tess de Guzman po.
Oo.
Siya po yung nagbigay ho nito.
<laughs> Maraming salamat sa inyo.
Paano ko po ba matatanong si tatay?
<laughs> Mustrahan na lang ninyo.
Tay. Okay.
Oh, nalatangaw. <laughs> Madali, madali namang umintindi.
Okay daw kay okay daw po kay tatay.
Hindi.
Tay, meron na po kayong kakainin. Ayan. Tapos meron po kayong pangkape.
<laughs>
Opo, kay ni Lola para po tuwing umaga.
Oh, Timo, alam niyan.
Lola, maraming maraming salamat po ulit.
Marami din po salamat sa inyo.
Lola,
<laughs>
God bless po sa inyo.
Ang isa sa pinasasalamatan po natin, ayan, si Pastor Pilo po. Kinuwento niya po sa akin na baka pwede mong pasyalan yung mag-asawa doon. Kayo nga daw po. Kaya po kami napunta rito at nakapagdala ng munting regalo po. Hindi ko po masasabing malaki, maliit lang po yan, pero yan po ay galing po sa puso ng mga taong ginamit ni Lord para maging blessing po sa inyo na. Lagi po kayong mag-iingat po dito. Lagi po kayong ingatan po ni Lord.